Tinangay naman ng isang otso anyos na lalaki ang rumaragasang tubig sa Dinalupihan, Bataan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Isang batang lalaki ang inanod ng malakas na agos sa Almacen River sa Barangay Roosevelt, Dinalupihan, Bataan, dakong alas kwatro trenta kahapon ng hapon. Kinilala ang biktima na si Nick Nagel Montaño, walong taong gulang, residente ng nasabing barangay. Ayon sa ulat, nagtungo lamang ang bata sa tindahan upang bumili ng candy. Ngunit ilang minuto matapos nito ay nakita ng mga kapitbahay na tinatawid niya ang ilog. Sa kasamaang palad, nadulas ito at tuluyang inanod na rumaragasang tubig. Sinubukan pang sagipin ng kapitbahay ang biktima, subalit mabilis ang agos sa ilog at hindi na naabutan ang bata. Agad namang nagsagawa ng search and rescue operation ang M D R R M O Dinalupihan sa pangunguna ni Catherine Montemayor, ngunit hindi pa rin natagpuan ang katawan ng biktima. Pansamantalang itinigil kahapon ang operasyon dahil sa masamang panahon at inabot na ng dilim kagabi. At ngayong araw ay ipagpapatuloy ang paghahanap sa ilog sa biktima. Umaasa naman ang pamilya ng bata na matatagpuan na ito ngayong araw. Para sa M B C T V Network News, R H thirty-seven, Danny Kumilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patuloy ang ginagawang forced evacuation sa mga residenteng ilang araw ng lubog sa tubig baha sa bayan ng Calasiao bago pa man ang bagyong Nando. At ngayon inaasahan na magdadala ng malakas na pag-ulan ang bagyong Ompong. Kaya ang mga otoridad ay nagkukumahog sa pagsasagawa ng forced evacuation. Ang naranasang pagbaha ay dulot ng pag-apaw ng Sinocalan River kung saan dito bumabagsak ang baha mula sa kabundukan ng Mountain Province na labis na nakakaapekto sa mabababang lugar sa bayan ng Santa Barbara, Calasiao at Dagupan City. Ayon kay Miss Abinix Arenas, ang P D R R M O officer, kahapon pa hanggang ngayon ay kaagapay nila ang M D R R M O Calasiao at Santa Barbara sa sinasagawa ng rescue operations sa mga residenteng apektado ng baha. Samantala, patuloy din ang naitatalang landslide sa Barangay Maliko sa Nicolas, Pangasinan kung saan ayon kay M D R R M O Officer Mister Shalom Balolong ay nananatiling sarado ang Villaverde Road na nag-uugnay sa Pangasinan at Nueva Vizcaya. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakahanda na rin ang kapulisan at mga sundaluhan dito sa Northern Samar sa pagriresponde sa pagtama ng Bagyong Opong. Kahapon ay nagsagawa ng bandilyo ang mga pulis sa lalawigan upang ipaalerto ang mga residente, lalo na yung mga residente na nakatira sa mga mababang lugar o prone sa mga baha at landslide. Nakahanda na rin ang mga kagamitan ng mga kasundaluhan. Ang eighty-first Company nagsagawa kahapon ng equipment inspection kasama ng mga line unit battalions at isinagawa ang comprehensive inspection sa lahat ng disaster response equipment. Layunin nito na lahat ng personnel at equipment ay full mission capable At handa sa pagre-responde. Sakop naman sa kanilang ginawang inspection kahapon ang mobility vehicles, communication system, rescue tools at emergency supplies. Mahigpit naman na pinapaalalahanan ang lahat ng unit ng P N P sa Eastern Visayas na dapat ay tiyaking ligtas rin at nakahanda ang lahat ng kagamitan at sasakyan na kakailanganin sa oras ng kalamidad, lalo na sa panahon ng rescue at relief operations. Inatasan ng uh, P N P sa Eastern Visayas na magsagawa ng uh, sumusunod na precautionary measures upang maprotektahan ang mga ari-arian ng P N P tuwing may bagyo. Isa na dito ang iparada ang lahat ng P N P vehicles sa mga ligtas na lugar malayo sa baha o landslide prone areas. I-disconnect ang baterya na hindi na gagamitin sa sasakyan at takpan ang mga ito ng tarpaulin kung walang garahe. Kabilang din sa panawagan ang uh, mag-back up ng digital files at itabi muna, itabi ng ligtas sa cloud-based external storage. Inaasahan naman ng uh, P R O eight ang pakikisa at kooperasyon sa lahat ng unit upang matiyak ang kahandaan sa hanay naman sa pagtugon sa oras ng kalamidad. Para sa M B C T V Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.